Boss Toyo, meron na pagbibili sa iyo.
Oh. Sandali lang.
<laughs> Taya.
Bemba. Bemba. Ah, ano yan?
Pagbibili ko sa iyo, are. Yan.
Ay muna ha, ta- titignan ko. May tatak. Magaan ha.
Magaan, magaan.
Ang kulay niya, antika.
Oo.
Pero kung titignan mo, dito sa design niya, kulang ng isang ano, isang isang bato.
Oo. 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 Oh, isang bato. Magkano kaya sa tingin mo, Boss Toyo?
Ang tanong,
Kasi gusto ko, gusto kong ibe- ibenta sa'yo ng one, one thousand euro.
ha,
Mura-mura lang, one thousand euro.
depende kung may story to.
Oo, mister yan.
Ano story nito?
Dati may kapatid ako, may kapatid ako na, na gustong-gusto ng asukal.
Sige. Oh. Oh. Oh.
E binuborbor namin niya sa kanin.
Oh. Nakakaiyak ano?
<laughs>
Pero sa tingin ko,
Oh.
hindi ito mabibenta ng one million. Pinagluloko mo ako, scammer ka. <laughs> Scammer.
Eh, hindi naman din kasi Boss Toyo, parang ikay si Diwata. <laughs> Scammer ka.